Diretso lang tayo. Okay. Isang araw, nung dumaan ako dito, mayroon nagsalpukan yung ano, pang-abot yung Aerox. Lalamoves. Dito sa lugar na to. Di, eh, pa, tingin ko doon ay parang kinat. Yung kinat niya, matulin din ang takbo. Ayun. Pang-abot. Ang masakit, laki ng babayaran ng nakabangga doon. Sino may kasalanan? Tapos yung rider ng isa ay nakaupo. Duguan. Ay, nanay. Kalang. Langanin.